So guys, papakain na tayo sa ating mga puppies. Kailangan ko ng mainit na water para maluto yung ano, yung gatas. Ayan, may natitira pa. So, ayan. Kasi ngayon ay alas 10 na ng gabi. Yung huling kain nila kanina alas 7. So, nilahat ko na. Ito kasi yung nanay, oh, si Snowie. Ayaw na magpadede. Ayan. Snowie.
Dandahan.
Snowie. Snowie. Ayan po. Oh, tsaka, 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 tsaka. Puppies! Puppies! Kutsaka, tsaka, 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 tsaka. Asan yung isang tuta? So, ayun na pala sila. Apat na sila. Snowie, Koji. Ayan po yung dalawa kong alaga. Snowie, Koji.
Cute ng bunso eh.
So, hindi ko alam kung paglaki nito anong gagawin namin. Ang dami nila. So, ngayon, kailangan ko muna siyang palamigin ng konti.
Ito mana to kay Snowie. Kulay niya.
So, yan, pagkain niya ng ano.
Kayo, pangit kayo, mana kayo sa papa niyo.
So, ito pwede na to. Medyo mainit-init. Masarap kasi kainin pagka
Yung isa.
inumin pagka medyo mainit.
Bunso! Bunso! Dito ka! Dito ka, bunso!
Tsaka, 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 tsaka.
Nilalanggam ka ba? Sabi nilalanggam.
Ayan. So, bali, 6 na sila sa ngayon.
Ayo.
So, hindi namin alam pagka... Shhh!
Pamigay natin ito lang.
Koji!
Itong dalawa lang pamigay. Ito, iwan na yung bunso.
Hindi pa yan kasi pwede ipamigay kasi mamamatay pa yan. Ah, ito na. Tsaka, tsaka, tsaka. Pwede na siguro to. Ayan. Ah. Shhh. Ah, tsaka, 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 tsaka. Ayan, dali.
Doon.
Ayan na, ayan na.
Bago
Dali, anak ko, ang bagal mo.
Ito ka. Ah, diyan ka.
Sa'yo yung nanay. Sama nung tingin mo, ah. Ah, sama mo makatingin, ah.
Ano pa yun? Ano?
Bago matulog kami, dapat makakain sila. Sipon ako sa sobrang init ng panahon ngayon. Kaji. Oji. So, kailangan bantayan kasi inaagaw nung malalaki. Ayan o, yung dalawang salarin. Abs, bukas paliguan yan ha. Baka ma-heat stroke sila. Napakainit. Pwede na kaya to paliguan 1 month. Gamitan na lang ng blower. Nainitan sila eh. No? Pagkatapos, isa-isahin lang ang ligo. Anak ko. Mag-ingat ka, baka mamaya makagat ka. Tuta pa yan eh. Sinipon ako sa init. Kutsi, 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 kutsi. Ganyan sila. Pag nabusog, hiwa-hiwalay na. Ubusin nyo yan. Bukas na kayo ulit kakain. Oh, nakabantay yung mother nyo. Ayaw na magpadide. Tsaka si Kuji. Ito yung pangatlo. Ito yung panganay, oh. Ayun ang pinakabunso. Nag-iisang babae. Ano na? Busog na kayo? Bukas na kayo kakain. Hindi niya pa inubos yan. Para sila nandiri bigla pag nabusog. Basta nila iniiwan yung pinagkainan. Hindi naman yung isa tulog na. Pagkatapos kumain, tulog na. May nag-aabang, oh. Malingat ka lang, ubos na yung gatas nila. Tulog na, oh. Ano na? Okay na kayo? Tabi ko lang muna to para mamaya. Sinipon na ako sa init.
Dito lang sa loob. Dito lang, dito lang. Oh, umihi na naman. Ayan, kompleto kami. May pusa kami, itim. So, ayan. Ang dami namin alaga. Ang pagkain nila kasing dami ng pagkain namin tatlo. Matakaw. Ayan po. Hindi po kami mahilig sa aso. Bali, anim na sila. Ming! Muning, muning, muning! Ay, ito may aking alagang pusa. Mabait yan. Ning, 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 ning! Ning, ning, ning! Nasugat ang bibig niya pero nagamot ko. Pinagtiyagaan kong lagyan ng betadine tsaka linisan. Tsaka, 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 tsaka. Kawawa naman tong mga to. Sige guys, thank you for watching. Si Koji oh. Makulit yan. Love naman niya yung anak niya. Oh. Kaso ayaw niya na talaga magpadede. Siguro masakit ang ngipin. Nasaktan na siya. Ayaw niya na magpadede. Nakakatuwa lang kasi ang dami na nila. Paano na lang kaya pag malalaki na to?